In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa amang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, mga nakikinig, ibigin ninyo ang iyong mga kaaway, gawan ninyo ng mabuti ang mga napupuot sa inyo. Pagpapalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo. Idalangin ninyo ang mga umaapi sa inyo. Kapag sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo rin ang kabila. Kapag inagaw ang iyong balabal, ibigay mo rin ang iyong baro. Bigyan mo ang bawat naghihingi sa iyo. At kung may kumuha sa iyong ari-arian, ay huwag mo nang bawiin pa ang mga iyon. Gawin ninyo sa iba ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Kung ang iibigin lamang ninyo ay ang mga umiibig sa inyo, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay umiibig din sa mga umiibig sa kanila. At kung ang gagawan lamang ninyo ng mabuti ang gumagawa sa inyo ng mabuti, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay gumagawa rin nito. Kung ang pahihiramin lamang ninyo ay ang mga taong inaasahan niyong makabayad sa inyo, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay nagpapahiram din sa mga makasalanan sa pag-asang ang mga ito'y makababayad. Sa halip, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti. Magpahiram kayo na hindi umaasa ng anumang kabayaran. Sa gayon, malaking gantimpala ang tatamuhin ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya'y mabuti sa masasama at sa mga hindi marurunong tumanaw ng utang na loob. Maging mahabagin kayo gaya ng inyong Ama Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan ng Diyos. Magpatawad kayo sa iyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos. Hustong takal, siksik, liglig at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Sapagkat ang takalang ginamit ninyo sa iba ay siya ring gagamitin sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Korento at paggunita kay mahal, mahalang ngalan ng Birhen. Sa mabuting balita, ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas ay naglalaman ng mga hamon ni Jesus sa atin bilang mga tagasunod niya. Sinasabi niya na mahalin ang ating mga kaaway, magpakumbaba at maging maawain tulad ng Diyos. Madalas ito ay mahirap gawin sapagkat labag ito sa ating likas na pagkatao. Ngunit ito ang nais ni Jesus para sa atin, ang magpakita ng pagmamahal at kabutihan sa lahat, kahit sa mga hindi karapat-dapat sa ating paningin. Ibigin ang mga kaaway, isang tawag sa radikal na pagmamahal. Hinihingi ni Jesus na mahalin natin ang ating mga kaaway, gawan ng mabuti ang mga napupuot sa atin, at pagpalain ang mga sumusumpa sa atin. Isang radikal na pagmamahal ang itinuturo ni Kristo na hindi lamang nakatuon sa mga kaibigan o kakilala, kundi maging sa mga taong hindi natin kasundo. Ito'y isang hamon upang lumabas sa ating mga comfort zone at magpakita ng tunay na awa at habag na nagmumula sa Diyos. Pagharap sa pag-aalipusta at kahirapan.
Pag sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo rin ang kabila. Isang sikat na pahayag na naglalayong turuan tayo ng pasensya, pagpipigil sa sarili, at pag-ibig na hindi naghihiganti sa mundo na puno ng alitan at puot. Tayo ay inaanyayahan ni Kristo na maging instrumento ng kapayapaan at pagkakaisa. Hindi niya sinasabing hayaan natin ang kasamaan, kundi imbes na tayo ay maghiganti, tayo ay magpakita ng higit na pagmamahal at kabaitan, pagpapatawad at pagbibigay. Ang mensahe ni Jesus ay hindi lamang sa personal na pakikipag-ugnayan, kundi pati na rin sa ating mga aksyon sa komunidad. Ang kanyang utos na huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos, at magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos, ay mga paalaala na tayong lahat ay tinatawag na magpakita ng katarungan, habag at pagkamapagbigay. Ang mga biyaya ay nagpapaala na matatanggap natin mula sa Diyos ay batay sa kung paano tayo magpakita ng pagmamahal at pagkalinga sa ating kapwa. Paggunita sa kamalmahalang ngalan ng mahal na Birheng Maria. Sa ating paggunita kay kamalmahalang ngalan ng Birhen, natutunan din natin ang kahalagahan ng pananampalataya at kababaang loob. Ang mahal na Birheng Maria sa kanyang pagkamaamong loob at pagtanggap sa kalooban ng Diyos ay isang perpektong halimbawa ng pag-ibig at pagtalima sa kalooban ng Diyos. Siya ang ating modelo sa pagsasabuhay ng mga aral ni Jesus na ipinahayag sa Ebanghelyo ngayon. Ang mga pagbasa ngayon ay nagtuturo sa atin na maging mga saksi sa pag-ibig ng pag-ibig ni Kristo sa mundo. Kahit ito ay mahirap at masakit, Ang tawag ni Kristo sa pagmamahal, awa at kabutihan ay isang mahalagang paalaala na ang tunay na kaligayahan ay nagmula sa pagsunod sa kalooban ng Diyos at pagtrato sa bawat isa bilang mga kapatid. Sa paggawa nito, tayo ay magiging mga anak ng kataas-taasan na nagpapakita ng liwanag ni Kristo sa gitna ng kadiliman ng mundo. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!